So ayun, punta na tayo ngayon sa inaabangan nyo na part, yung actual passive income ko. Ano ang mga pinagagawa ko sa aking naipong one million para masustain ang lifestyle ko? Last time, we talked about dollar cost averaging. Madali lang siya kung may regular na pumapasok na pera sa'yo. E paano naman kung wala? Gaya ng sa case ko, nag-retire na, wala na akong regular income. Ang kinakailangan ko na lang, e mapalago yung pera na meron ako. Ang common mistake na ginagawa ng mga tao, bibili sila ng crypto, tapos hinahayaan na lang nilang tumaas ang price. Pag bumaba, wala na. Either wi-withdrawin na lang nila ng palugi, o hahayaan na lang nila nakaipit sa kanilang wallet ng ilang months or years, tapos wala na nangyayari. Marami ang hindi aware na may tinatawag na staking. Ano ba ito?
Staking is a process in the cryptocurrency world where you lock up a certain amount of your cryptocurrency in a wallet to support the operations of a blockchain network. In return for staking your crypto, you can earn rewards, typically in the form of additional cryptocurrency.
Basically, parang ipapagamit mo muna sa blockchain yung crypto mo kaysa ipitin mo lang. Instead na itago mo lang sa iyong regular crypto wallet, ilalagay mo siya sa staking wallet. At habang nandyan siya sa wallet na yan, you'll earn another cryptocurrency. Just take note lang na hindi ito applicable sa lahat ng crypto. May mga crypto na tinatawag na proof of work, gaya ng Bitcoin, Litecoin, Dogecoin, hindi mo yan maiilagay sa staking wallet. Pero yung mga gaya ng Ethereum, Cardano, Solana, ay iilan sa example ng proof of stake na crypto. Yan yung mga pwede mong ilagay sa staking wallet. Also, hindi lahat ng crypto exchange ay may staking wallet. If you'll ask me, aling wallet or exchange ang maganda for staking, feel free to check my Binance Ban series na lang. Nag-share ako dito ng best options based sa aking research. Just to give you an idea, majority ng crypto holdings ko nowadays ay Ethereum. Yung worth one hundred thousand pesos dyan sa Ethereum ko ay nakastake. Yun nga lang, napakaliit lang ng kita dyan. In five months, ang kinita ko lang dyan ay zero point zero one one Ethereum or one thousand seven hundred eighteen pesos lang sa conversation ngayon as of making of this video. At syempre, kung sakaling magdoble ang price ng Ethereum, magdodoble din ang value niyan in peso. Kasi Ethereum ang passive income ko dito. Hindi peso, hindi rin dollar. But of course, pwede rin mangyari ang kabaligtaran. Pero kahit magkano pa man yan, still, that is far better kesa naman ipitin mo lang ang Ethereum mo sa regular wallet mo. At syempre, as usual, kailangan nyo ring malaman ang negative side neto. Ano naman ang mga risk na nakapaloob dito?
Number one, market risk.
Gaya ng sinasabi ko sa inyo noon pa, ang cryptocurrency ay mataas ang volatility. Pwedeng yung worth five thousand pesos mo ngayon, eh biglang maging one thousand na lang kinabukasan. Nangyayari yan.
Number two, lockup period.
Depende ito sa platform, pero may mga crypto exchange na hindi ka papayagang makuha mo agad ang crypto mo na nakastake. Need mo maghintay ng ilang araw or weeks pa. So pag nagkaroon ng emergency, hindi mo siya pwedeng makash out.
Number three, opportunity cost.
What if yung five thousand pesos mo, eh biglang maging fifteen thousand paggising mo? Gustuhin mo mang pitasin yung kinita mo pero hindi mo ngayon mawi-withdraw agad kasi nga may lock-up period. Then sumunod na araw, bumaba ulit, so wala na. You already missed that opportunity.
Number four, platform risk.
Gaya rin ng sinasabi ko nitong mga nakaraan, pwedeng bigla na lang magsara ang isang exchange, iba ng gobyerno, or pwede ring mahack ang account mo, or mahack ang mismong exchange. These are the reasons kaya hindi ko nilalagay yung buong one million ko sa Ethereum staking. So ano pa ang iba ko pang investment? Bibitinin ko muna ulit kayo. Next video na ulit yung iba ko pang passive income. Basta ang tandaan lang natin, ang bawat investment ay may mga kasamang risk. Kaya hinati-hati ko ito sa iba't ibang investment. Ilang beses nyo nang nadinig ito, pero uulitin ko ulit. Don't put all your eggs in one basket. Adios.